Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay babasahin na natin ang nasa Kapitulo four ano po, ng Aklat ng Mga Bilang. Dito po natin makikita muli ang uh, gustong ipabatid ng Diyos sa bawat ba, bawat uh, miyembro ng kanyang bayan. Sa pagsimula po tayo ay manalangin. Ama naming Diyos sa langit, salamat po sa inyo. Salamat po sa lahat ng biyaya at pagpapala na inyong pinagkakaloob sa amin sa pagpapahiram ng mga bagay-bagay dito sa kalupaan. Salamat po at kami po ay lagi inyong pinagagabayan sa inyong malalakas at magagaling na anghel upang kami alalayan sa aming mga lakad. Muli kaming magtatagubilin sa inyo, Ama, na sana po ay maunawaan po namin ang aming babasahin ngayong gabi, ngayong araw na ito, na sana ay uh, pagkalooban niyo po kami ng karunungan sa tulong ng Banal na Espiritu. Salamat po muli sa inyo. Gayon din po ay tinatagubilin ko po ang mga taong makikinig at manonood. Salamat po at ang lahat po hinihiling namin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Okay, simulan na po natin. Mga Bilang four, uno hanggang forty-nine. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "I-census ninyo ang mga anak ni Korat, Kohat na sakop ng mga Levita ayon sa kanilang pamilya. Isama ang bilang ang lahat ng lalaking may edad tatlumpu hanggang limampung taong gulang na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. Ang mga gawain ng mga angkan ni Kohat sa toldang tipanan ay ang pag-aasikaso ng pinakabanal na mga bagay. Kung aalis na kayo sa inyong pinagkakampuhan, si Aaron at ang mga anak niya ang papasok sa tolda at kukunin ang kurtina sa loob at itatakbo ito sa kahon ng kasunduan. Tataklob ito sa kahon ng kasunduan. At tatakluban pa nila ito ng magandang klase ng balat at ng telang asul na pagkatap at pagkatapos ay isusuot nila sa mga argolya ang mga pambuhat nito. Sasapinan din nila ng asul na tela ang mesa na nilalagyan ng tinapay na iniaalay sa presensya ng Diyos at ilalagay nila sa mesa ng mga pinggan, mga tasa, mga mangkok, mga bunga ng lalagyan ng mga handog na inumin. At hindi aalisin ang mga tinapay na laging nasa mesa.
Pagkatapos tatakluban nila ito ng telang pula at tatakluban pa ng magandang klase ng balat at pagkatapos ay isusuot ang mga pambuhat nito sa lalagyan. Ang mga lalagyan ng ilaw ay babalutan nila ng telang asul, pati ang mga ilaw nito. Ang mga panggupit ng mitsa ng ilaw ang lalagyan ng upos na mula sa ilawan at mga banga na lalagyan ng langis ng ilaw. Babalutin pa nila ito, itong lahat ng magandang klase ng balat na itatali at sa tukod ng pambuhat. Tatakluban din nila ng telang asul ang mga gintong altar at tatakluban pa nila ng magandang klase ng balat at pagkatapos isusuot sa mga argolya ng mga pambuhat nito. Ang mga natirang kagamitan ng tolda na ginamit sa paglilingkod sa templo ay babalutin din nila ng telang asul at tatakluban ng magandang klase ng balat ng hayop at itatali sa tungkod na pambuhat. Kailangang alisin ang abo sa altar at tatakluban ng kula, telang kulay ube at ilalagay nila sa altar ang lahat ng kagamitan nito at lalagyan ng baga, ang malalaking tinidor para sa karne, ang mga pala at ang mga mangkok. Tatakluban nila ito ng magandang klase ng balat at isusuot nila sa argolya ang mga pambuhat nito. Matapos takluban ni Aaron at ng mga anak niya ang toldang tipanan at sa lahat ng kagamitan nito, dadalhin ito ng angkan ni Kohat kapag aalis na sila sa kanilang pinagkakampuhan. Pero hindi nila hahawakan ang banal na bagay para hindi sila mamatay. Ito ang mga kagamitan ng toldang tipanan na dadalhin ng mga angkan ni Kohat. Si Eleazar na anak ni paring Aaron ang responsable sa langis para sa mga ilaw sa insenso, sa araw-araw na handog bilang pagpaparangal sa akin at sa mga langis na pampa, pamahid. Siya ang mamamahala sa buong tolda sa lahat ng kagamitan nito. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, huwag ninyong pabayaang mawala ang pamilya ni Kohat sa mga Levita. Ganito ang inyong gagawin para hindi sila mamatay kapag lalapit sila sa pinakabanal na mga bagay.
Sasamahan sila ni Aaron at ng mga anak nito kapag papasok sila sa tolda at sasabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin at kung ano ang kanilang dadalhin. Kung hindi sila sasamahan, hindi sila dapat pumasok kahit sandali. Sandali lang para tignan ang banal na mga bagay para hindi sila mamatay. Sinabi ng Panginoon kay Moises, isensus ang mga anak ni Gerson ayon sa kanilang pamilya. Isama ang census. Sa census, ang lahat ng lalaking may edad tatlumpu hanggang limampung taong gulang na may kakayahang maglingkod sa tolda ng tipanan. Ang mga gawain ng mga angkan ni Gerson ay magdala ng mga sumusunod. Ang mga kortina ng toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan. Ang lahat ng pantaklob nito sa mga kortina ng pintuan, ang mga kortina sa bakuran na nakapalibot sa tolda at altar, ang kusina at sa pintuan ng bakuran, ang mga panali at mga lahat ng kagamitan na ginagamit sa paglilingkod sa tolda. Sila ang gagawa ng lahat ng mga gawain na may kinalaman sa mga kagamitang ito. Magdadala man ng mga kagamitan o gagawa ng ibang mga gawain, kayo ni Aaron ang magsasabi kung ano ang kanilang dadalhin. Iyon ay gagawin ng mga angkan ni Gerson sa toldang tipanan. Pangungunahan sila ni Itamar na mga anak ng paring Aaron. Bilangin mo rin ang mga angkan ni Merari ayon sa kanilang pamilya. At isama mo sa bilang ang lahat ng lalaking may edad hanggang sa limampung taong gulang na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. Ito ang kanilang gagawin sa toldang tipanan. Sila ang magdadala ng mga balangkas ng tolda, mga biga nito, mga haligi at mga pundasyon. Sila rin ang binigyan ng responsibilidad sa pag-aasikaso ng mga haliging pinagkakabitan ng mga kortina ng bakuran at nakapalibot sa tolda, pati ang mga pundasyon, mga tulos at mga tali. Sila rin ang gagawa ng mga gawain kaugnay sa kagamitan nito. Kayo ni Aaron ang magsasabi sa bawat isa sa kanila kung ano ang kanilang dadalhin. Iyon ang mga gawain ng mga angkan ni Merari.
sa toldang tipanan. Pangungunahan sila ni Itamar na mga paring anak ni Aaron. Bilang pagsunod sa utos ng Panginoon, inilista ni na Moises, Aaron at mga pinuno ng mamamayan ng Israel ang mga angkan ni Kohat, Gerson at Merari ayon sa bawat pamilya nito. Nilista nila ang lahat ng lalaking may edad tatlumpu hanggang limampung taong gulang na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. Ito ang mga bilang nila. Kohat, dalawang libo pitong daan at limampu. Gerson, dalawang libo anim na raan at tatlumpu. Merari, tatlong libo at dalawang daan. Ang kabuuang bilang nila ay walong libo limandaan at walumpu. Kaya ayon sa utos ng Panginoon kay Moises, binilang ang bawat isa sa kanila at binigyan ng kani-kanyang gawain at sinabi kung ano ang kanilang dadalhin. Nakita niyo po muli ang tagubili ng Diyos sa kanyang bayan. Ano po? Mahigpit na mahigpit ang tagubili niya para sa kanyang uh, templo, sa kanyang sanktuaryo o tolda, pati kulay at kung sino ang pati kulay ng kurtina at kung sino ang hahawak dito, pati yung mga tinapay, karne, ano po, kung saan ilalagay. Masyadong organized, ano po, kaya hindi sila pwedeng magkamali. At ang parusa pag nagkamali, kamatayan. Hindi po malupit ang Diyos, kundi siya po ay nagtuturo lang sa atin na tayo ay dapat sumunod sa instruction niya. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin ngayong gabi. At uh, patuloy tayong magsasamahan at upang tayo ay uh, magkaroon ng maraming maraming pagpapala at biyaya, pisikal, material at espiritual. Sa pagtatapos, tayo ay manalangin. Ama namin Diyos sa langit, maraming salamat po sa inyo. Salamat po muli sa mga biyaya at pagpapala na patuloy niyong pinagkakaloob sa amin. Ama, patuloy pong dinadalangin namin sa inyo ang uh, church building na itinatayo na Iglesia ng Balasing, na sana po ito ay uh, matapos at biyayaan niyo po kami ng mga tao na mapagbigay, na magbibigay ng mga ayuda upang ito po ay matapos ng madalian. Salamat po sa inyo. Salamat po sapagkat kayo po makapangyarihan sa lahat at wala kaming magagawa kung wala kayo. Ang lahat po hinihiling namin at pinagpapasalamat sa inyo. Kalakip ng lagi niyong ginagawa sa amin na kami po'y binabantayan, tinatagubilinan sa inyong malalakas at magagaling na anghel sa bawat lakad namin. Maraming salamat po at ang lahat po hinihiling namin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Okay, maraming salamat po hanggang sa susunod nating pagkikita. Ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Hesus.